Hello guys, welcome to my channel,
Mahina si Ewan.
Ay, may na.
Junlhoy Talian.
Tumayo ka. Tayo ka
Bobo ka.
Well guys, sa maliligo ako ulit sa bukal guys, ay kasama ko yung mga bata dito guys.
lang dyan. Tumayo ka. Tayo.
Nagkataon guys, tumiming na nandito sila at may baon silang mangga.
Yan, kaya dito, dito ka.
Mamaya hingi ako sa guys ng mangga nila guys kasi nga may sarili silang
Kid, ako muna.
Ako una.
puno guys, kaya marami silang baon.
Eh, lapit ka.
Putang ina naman eh.
Lapit, lapit.
Uh, yung hindi pa guys nakapag-subscribe sa
Kayo,
Lapit, lapit ka dito.
aking YouTube channel, Junlhoy Talian, pwede na po makapag-subscribe with notification bell all para manood ka tayo kay guys
Bigat mo.
Ayan.
susunod kong in-upload na videos.
Ayun o.
Thank you so much guys for watching.
Sama yun.
Eh, maligo na.
Galing mo kayo ba?
Ay, wala, hindi ka na.
Ah, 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 ah. Sakit! Nakahal ko.
Tanga ka. Iwan, puro ka basahin mo.
Basa ka na nga eh.
Ang sarap dito guys maligo guys kasama mga bata guys.
Saluhin mo to.
Kana.
At uh, ang ano dito guys, ang lamig ng tubig.
Huwag yun! Maduya ka naman.
Thank you so much guys for watching.
Kaya ayaw kitang labanan eh.
Thank you. Nainom ang tubig dyan. Nauhaw ako kanina pa.
Oh my. Ang paano ko ba na yung Sino si Lord, sir? Kayo. Ah! Sorry, sorry.
Huwag yung monitor ko, sasapakin ko kayo isa-isa dyan. Papatulong siyang to, naka-brown na to. Matapang yan eh. Kala mo kung sino?
Tapang mo ah.
Bakit boy? Namamagana yung ano, tibo.
Eh, huwag ka nang umano, umalis ka na dito kung namamagana, umuwi ka na sa inyo.
Ayoko nga.
Mama ka dyan, doon ka sa inyo maligo.
Yabang talaga nito.
Ayoko nga.
Peter, patalis mo.
Yabang mo talaga yun eh.
Ha? Patalis.
Hindi mo nakakaya sa kanya.
Ha?
Hindi mo nakakaya.
Kaya ko. Ayun mo, ang gusto ko na.
<laughs> Tuloy yung tubig mo.
Bakit? Bakit?
Uminom ako ng tubig guys kasi nauhaw ako kasi nainom naman guys dito yung tubig sa bukal. Kaya masarap pala para ding lawasa. Pero mas masarap pa sa lawasa guys kasi bukal ito.
Iwan, kaya mo ako dito ilagay.
Thank you so much guys for watching.
Doon tatayo. Oo, okay. Oo. Oo nga. Okay. Oh.
Tumayo ko muna. Oo, ko.
Oh!
Ha? Baka mo to.
Oh, parang tango eh. Kala ko sokoy.
Wait lang, ha? Ina mo, ay, sige ako, sige ako.
Ay, sakay ka sa likod ko. Ano ba?
Yung aapak ako dito.
Masarap dito guys sa maligo. Kabanding ang mga bata guys.
Nakatayo?
Kasi nga, first time ko lang talaga guys na may nandyan sila.
Hindi, usog ka doon.
Kasi minsan pagpunta ako dito,
Mamaya ka iwan.
Huwag ka dyan, iwan. Baka biglang umano sa likod mo.
wala, wala talagang tao. Mag-isa lang talaga ako nagbablog dito. Mag-isa lang ako naglalangoy.
Kamo.
Mali, malinaw din ang tubig kasi yung time na yun na wala na talagang lanigo. Yung naligo ako, yun. Ayan guys, exhibition na sila guys. Ingat kayo sa pag-exhibition ha. Na hindi kayo maano.
Galing, ano?
Ayan.
Ayo.
Online class na kayo, no?
Pa?
Online class.
Oo, ano ba?
Online?
Online po.
Hindi pa.
Oo. Kasi ang iba, pero iba modular, depende.
Online class, bayabas mo si Mulay. Opo, pwede mag-modular.
Modular, ang iba online. Pero pili kayo kung online o modular. Pa- Pero anong gusto nyo?
Face to face.
Face to face.
Face to face. Bagay. Malapit lang naman. Hindi naman kayo namamasahe.
Kaya nga.
Lakad lang. Maganda talaga ang face to face. Kasi nga, actual nyo naririnig ang teacher nagtuturo at natutunan nyo. Guys, Sunday ngayon kay yung mga
Yay!
Eh, Paul.
bata, naliligo sila ngayon dito guys.
Hindi makalangoy.
Hindi na makalangoy.
Hindi makalis.
Thank you so much guys for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys sa aking channel, Junlhoy Talian.
Mulay!
Pwede na po kayo makapag-subscribe with notification bell off para ma-notify kayo guys sa susunod kong in-upload na videos.
Mulay! Mulay! One hand.
Thank you so much guys for watching.
Anong one hand? Anong gagawin? Yung magbabang, yung gagawin.